Isang arrival honor ceremony ang naghihintay para sa mga nasawing miyembro ng PNP SAF na taga Cordillera. Oras na madala sila sa Baguio City para sa isang necrological service. Naglagay rin ng itim na laso ang mga miyembro ng Baguio City Police bilang simbolo ng pakikiramay. Makibalita tayo live kay Joyce Segi ng GMA Dagupan. Joyce.
Mark, ngayon nga National Day of Mourning, nagpakita rin ng kanilang pakikiramay ang mga taga-Cordillera, lalo na at ilan sa mga namatay doon ay mga kapwa nila Cordilleran. Isa-isa naglagay ng itim na laso sa kanilang mga braso at tsapa ang mga miyembro ng Baguio City Police bilang pagpapakita ng pakikiramay at simpatya sa mga kabaro nilang kasamang nasawi sa engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao. 13 sa 44 na nasawi, pawang mga Cordilleran.
Well, unang-una, nalungkot kami. Unang-una, nalungkot kami nung ako nga, nung unang makita ko yan, pina-flash lang sa TV, hindi ako makapaniwala eh. Siyempre, nalungkot lahat ng pulis dahil yung mga karamihan doon, 13 ang ay Cordillerans, ano? Na kung saan mga kaklasmate pa nitong mga pulis ko dito. Yung iba kakilala na personally. So, siyempre, malulungkot kami. Kaya lang, hindi dapat, sabi ko nga, hindi dapat tayo paapekto.
Kaklase ni Police Officer 1 Jerry Cadata ng isa sa mga nasawi na si PO1 Russell Bilog. Inilarawan niya ito bilang tapat at dedikado sa serbisyo bilang pulis.
Parang nung December lang nakita lang kami dyan sa market, and then ngayon, bilang gano'n na yung nangyari, ma'am. So, very disappointing na, ma'am, na sila pa yung naging biktima, ma'am.
Isang linggo raw nilang isusuot ang mga itim na armband.
Ituloy natin ang trabaho natin at meron tayong tungkulin na sinumpaan na dapat gampanan. So, yung mga pangyayaring ito ay ipagpasa Diyos natin, ipagdasal natin sila, but also, dapat that justice should be served to these people.
Inihahanda na rin ng St. Paul Chapel sa Camp Bado Dangwa, Police Regional Office Cordillera. Dito dadalhin ang mga labi ng mga nasawing SAF members sa taga-Cordillera. Magsasagawa ng arrival honors na susundan ng vigil at misa ngayong gabi na dadaluhan ng mga kasamang pulis, kamag-anak at kaibigan. Bukas, isang necrological service ang gagawin bilang pagbibigay pugay at respeto sa mga nasawing miyembro ng SAF. Mark, matapos yung isasagawang necrological service sa Camp Dangwa bukas ay maaari nang maiuwi ng kanilang mga kaanak ito mga labinga ng mga Cordilleran SAF. Yan muna ang latest mula dito sa Baguio City. Joy Segi, nagbabalita, Pilipinas.